Hi mga kaihalas, mayong gabi. Ano, ubani ko ninyo mga kaihalas ug patan-awon ta mo karon sa ako ang nanga ano nanga kuha nga basura ba ano gipang basura nako didto sa gawas. Mo na akong gipang ano gipanghugasan na din nako mga kaihalas kini akong nakuha didto nga ano. Morning na basurahan nako didto sa gawas mga kaihalas. Grabe daghan kay mga kaihalas. Nay lemon, nay lemon green, nay lemon yellow. Tapos napatay atsal. Mo rin nakuha nako sa basura mga kaihalas. Ano pa kay siya kumbaga mapuslan pa siya ba niya gipanglabay lang nila, so kaya puslan pa man sa ato ang kuan kay may na lang mao pa niya atong paliton, di ba? Naay pipino, naay talong, mo na akong nangakuha dito sa basurahan mga kaihalas. Nya pinakakuan gyud nako, the best gid kay nga ano mga kaihalas, gimingaw gyud ko ani pagkaon sa Pinas. Saluyot. Mga kaihalas, nakuha na pa nako sa basurahan. Na mga kaihalas oh. Saluyot ni siya. Grabe lagi mga kaihalas, gipanglabay ra nila dito mga. Nakita nako ba mo to ako din gikuha napa mga kaihalas. May kamatis oh. Daghan kini mga kamatis mga kaihalas, gipangpili lang nako ang kanang tarong-tarong pa ba. Kay mapaka na mapuslan makaon pag nato. Tapos na pa mga kaihalas. Yung orange nga gagmay mga kaihalas, ano, gidaginot lang po nato di pa may mga daot. So naa pa diri mga kaihalas. Kini mga kaihalas saging, mao ni saging nila diri. Prutas ni sila diri mga kaihalas ha. Pero didto sa mo sa Kapalong, Davao del Norte, di ni prutas mga kaihalas, di namo ni pansinon, naa ra ni sa among likod sa balay, gipanglangaw ra ni. Langgam ray bulahan.